Pagsilip ko nung umaga, ganito pa ang itsura ng black na sisiw. Nung bandang tanghali, tinanggal ko sa pugad at nilagay ko sa incubator at ganyan na ang kanyang itsura. Dadalawa lang ang napisa sa nililimliman ng inahin. Ito nga pala yung inahing nalimlim sa dalawang sisiw. May pumutok palang bugok na itlog kaya yung dalawang sisiw ay basang-basa at itong inahin naman ay lapot ang paa at dibdib, mabaho na yung pugad. Kinuha ko muna ang dalawang sisiw at nilagay sa incubator para hindi lamigin at para malinisan ko ang inahin. Natakot akong paliguan ang inahin at baka mapasma kaya ang ginawa ko na lang ay binanlawan ko ang paa at ang dibdib ng tubig na may shampoo para mawala ang amoy at para mawala din ang lagkit, at pagkatapos ay ibinilad ko siya sa initan para matuyo ang kanyang balahibo.
Yung mga sisiw niya, ayan yung itim. Yung isa andun sa gilid, nabasa ng bugok nung nabasag.
Ito naman yung sapin ng pugad. Nilagyan ko ng Zonrox para mawala yung mabahong amoy at ma-disinfect na rin. Nataranta na ako kanina kaya hindi ko na na-videohan.
Naglagay ako ng maligamgam na tubig dito sa tabo at huhugasan ko yung dalawang sisiw at malagkit ang katawan. Tapos ididiretso ko agad sa incubator para hindi sila lamigin. Ayan, papatuyuin ko lang sila.
Ito yung inahin, hintayin kong matuyo pagsasamahin ko sila sa tangkal.
Tuyo na sila pero parang basa pa rin tingnan dahil hindi natanggal yung lagkit. Lalagay ko na sila sa tangkal para mayupyupan ng inahin. Ang tangkad nitong itim. Tuyo na ang inahin. Kuhanin ko na. Sasama ko na siya sa kanyang sisiw. Ayan.
Yumupyup agad ang inahin nung nakita niya ang dalawang sisiw. Kumuha ko ng patuka at nilagyan ko sila para makatuka. Nilagyan ko din sila ng inumin. Vitamin Pro ang pinapainom namin sa mga bagong pisang sisiw. Hindi pa natuka yung dalawang sisiw, naninibago pa yata.
Mahirap talaga pag hindi tinatandaan kung kailan mapipisa ang nililimliman. Kaya ayan nangyari, may bugok na pala. That's all guys. Thank you so much for watching. Please like, share, and follow for more. Bye!